Hi, good morning guys. Eto na yung bahay namin. Nag-flooring na sila. 22 persons lahat ang nagtrabaho sa amin. So, ayan. Matatapos na ito ngayong the whole day. So, pagkatapos naman nito ay bababa na sila doon na sila gagawa sa isang bahay namin. Ito yung binibilhan namin, Erosali. Diyan kami bumibili ng mga steel bar, semento, ganyan. Ayan, nagbigay ang asawa ko ng tip <laughs> pang snack nila. So, siya ang ano namin, foreman. Magaling at masipag. Ayaw niya yung mga tauhan niya nakatayo. Matatapos to ngayong the whole day. Pag hindi matapos hanggang alas 5 ng hapon, mag-ano na sila, overtime na. Yee, overtime! Yan ang bahay namin. Thanks God. Magkakabahay na kami, sariling bahay namin, ng asawa ko. Ano lang to, one floor. Bungalow lang to. Ayaw namin ng two-story kasi mataas na yung lot namin. So, kung magpapagawa kami ng two-story, ang mangyayari na niyan, nasa fifth floor na kami. Ito naman, yan ang bahay ng kapatid ko. Sila yung caretaker namin. Baka sa Thursday, mag-ano na sila, maglagay na sila ng mga hollow blocks. Ayan, mga semento namin. Doon kami bumibili sa Erosali. Ito sila ngayon. Ayan, si Junior. <laughs> Nahiya siya.
Yan ang mixer namin. Kanya si Van?
First time I'm going there.
Okay. Ayan o.
Yeah, it's not so much, huh?
Malakas yung tubig namin. Doon naman sila sa kabila mag-flooring. Ang bilis nila magtrabaho. Ngayon lang yan, ngayong umaga. Swerte namin sa mga nakuha namin mga construction workers kasi masisipag. Yan ang aking mga ano.
Subscribe!
<laughs> Subscribe! PinasNorway daw. Ayan. Oo.
Search namin.
Oo. Oh yeah, okay.
Search na namin mamaya. Para mag-live kami.
Oo. Ito yung sala namin. Malaki palang sala namin. Ano? Yan ang bodega. Nagtanim na naman ako. Tapos ito pang itatanim ko, oh, mamaya. Pahinga muna ako. Mga santan, panglaban sa hangin. Hindi siya nababali, hindi siya nalalagas. Ang mga dahon at saka bulaklak, hindi nalalagas. Lumalaban siya sa hangin. Ang hangin dito talagang ano, malakas at parang matutumba ka. Sa lakas ng hangin. Ayan oh. Magtatanim pa ako dyan ng mga tanglad. So kahapon, galing ako sa Isiko at nag-apply na ako ng special temporary lightning. Tapos pupunta mamaya yung taga Isiko para tingnan itong mga poste. Tapos sa Saturday may ilaw na kami. Ayan.
Tapos, yung mga natumba na mga kahoy, dyan sila Madam Maricel. At saka, yung nasa baba, yung taga-Australia. Wala si Madam ngayon, nasa ano siya, umuwi sila. Umuwi siya sa kanila. Tapos may nabili silang ano, may nabili silang isa pang lot doon. May nabili silang isang lot. At least may mapagkuhanan sila ng ano, tubig. Tapos na silang nag-flooring. Ang bilis. Ano sila? 22. Lahat gumawa niyan. Ang bilis, ano? Ay, yeah, excited. Ay, kailangan nilang linisan yan bago ipasok sa bodega. Kailangan nilang linisan para bukas malinis na, hindi na nila kailangan na linisan uli. Ang dami kong natanim ngayon. My God, ang sakit ng mga kamay ko. Rose and santan. Ang bougainvillea ko. Maganda sana. Sabay-sabay silang mamulaklak. Kaya lang mahangin. Pero pag lumago na yung lemongrass ko, ayan, maalihan na sila ng mga lemongrass at hindi na malalaglag yung mga bulaklak ng bougainvillea at mga dahon. Bougainvillea ko! Nice, nice. Orange siya, pero pag ano na, medyo tumagal-tagal ng konti, nagiging pink color. So, two color siya.
Ayun sis, ang ano mo lot. Ayun. Yun naman yung sa baba oh, mga bako nila. Ayan, may kuryente na kami. Kakakabit lang ngayon. At saka may kontador. Thank you, Lord. Ayan guys, may kuryente na po kami. Ano siya, special temporary lightning muna. Pag natapos na ang bahay namin at saka ako mag-a-apply para sa permanent. Tara, punta tayo sa bahay ni Razy. Yung bahay na pinagawa namin para sa caretaker. Eto na sila, naghalo na sila ng mga semento para gamitin doon sa paglagay ng hollow blocks. Ang bilis naman ng mga workers ko. Ayan, hello. Nakaka-excite naman talaga. Kanina lang sila naglagay ng mga hollow blocks, kaninang umaga. Ang bilis, ano? Ang cute, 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 cute. Punta tayo dito. Para yan sa ano? Sa CR. Regan, may naghanap sa'yo babae doon. Puntahan mo sa gate. <laughs> Ayan ang bahay namin. Matatapos na to. Malapit na malapit na. Lalagyan pala to namin ng ano, tiles. O Regan, puntahan mo na yung babae doon sa gate. Tara, balik tayo doon sa taas.